Sir Ariel or Ariel, idol ko to. Bata pa ako. Ariel of Ariel and Maverick. Sir, thank you so much for joining us. Maraming salamat sa pakikiisa sa atin dito. Kamusta, sir? Na-encounter mo ba tong bagyo natin na personally, yung pamilya mo ba naapektuhan dito sa bagyong dumaan?
Ah, oo. Pero kami ng mami ko, kasi tiga Provident ako, Marikina eh. So talagang naranasan namin yung dating ng Ondoy, lahat. Pero nagpapasalamat ako yung Marikina ngayon nag-i-improve na kasi nilawakan yung river, nag-dredge, nilaliman. So nag-improve na yung baha, hindi na ganun, kumbaga hindi na ganun kalaki kasi. Kaya nafe-feel ko sila eh. Kaya sa mga kababayan natin, eto na po yung pagkakataon para tumulong tayo. I mean, biblical naman pag tumulong ka ay ibabalik sa'yo ng Panginoon yun. So, yun lang ho. Kahit ano yan, kahit maliit na bagay. Kasi naranasan ko yan eh, di ba? So, yun lang hinihiling namin. Pagkakataon niyo na po to para tumulong. Yun lang. Thank you, brother.
Sir Ariel, maraming salamat po.